Sa punto pong ito, mga ka-RSP, ay makikipagkwentuhan naman tayo sa ating guest performer na very young age ay malayo na po ang narating sa kanyang career. Let us all welcome Miss Nicole Ulang. Nicole, good morning. Welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Hello po, good morning po.
Ayan, paano ka ba nagsimula as a singer? Pero very young age, ano, 20 years old ka pa lamang, ano? So, paano ka nagsimula? Paano mo na-discover na may talent ka dito?
Yun po, nag-start po ako nung 5 years old po ako. Tinuturuan po ako ng papa ko kumanta. Bale, nag-regional champion na rin po kasi ako nung kinder. Kaya nung 4 years old pa lang po ako. Ayun, alam ko na po na marunong na po ako kumanta.
Alright, sinasama ka na ng parents mo.
Opo, kasi po, sinasama niya rin po ako lagi. Bata pa lang po ako. Ayun, sinasama niya na po ako sa mga kantahan po sa church, sa mga events po.
Well, ano yung favorite na kanta mo growing up?
Yung kanta ko po na napamana ng ate ko sa akin, yung May Bukas Pa po.
May bukas.
<laughs> Opo.
Pwede bang ano, bigyan mo kami ng konting sample?
Ang iyong pagdaramdam, dalangin mo sa may kapal na sa puso mo ay mawala ng lubusan.
Galing, galing. Eh. Napabilib mo yung mga nandito sa studio. <laughs> Pero balita namin, ikaw daw ay choir conductor. Ang bata mo para maging choir conductor, ano? So, para sa kaalaman ng ating mga ka-RSP, ano ba yung ginagawa nito?
So ayun po, as a choir conductor po, natuto po kasi ako noon nung, yung papa ko po kasi nag-guitarist po siya sa isang church. And then ako po nag-aaral po ako ng music sa school po. Sa amin lang po, may music school po. So yun po, parang familiarize ko na rin po lahat ng notes, kung paano yung beat, natuto po ako kung paano i-apply sa mga tinuturuan ko po. So yun po, ang mga tinuturuan ko na po kasi mga sa church po, nagko-conduct po ako, nagtuturo po ako ng mga iba't ibang kanta po ng pagsimbahan po.
Okay. Bukod dito sa pagpe-perform mo sa iba't ibang events dito sa Pilipinas, nakapag-perform ka na rin sa abroad. So, kamusta yung experience mo sa Thailand?
Ayun po, sa Thailand po kasi sobrang saya ko po kasi pangarap ko lang po makasakay ng eroplano eh. <laughs> So ayun po, nung nakasakay po ako ng eroplano, sobrang saya ko po kasi natupad na po isa sa mga pangarap ko. Na pangarap namin ng papa ko, ng pamilya ko na balang araw sasakay din ako dyan. Sabi ko, <laughs> so ayun, parang ang saya-saya ko kasi meron ako natupad. Ganun po.
Okay, ang dami mo na experience, ano? Choir conductor, tapos nakapag-perform ka na abroad. Dito sa mga events, nakakapag-perform ka na rin. Pero ano yung pinaka-memorable experience mo while performing?
Pinaka-memorable po siguro yung sa Thailand po.
Sa Thailand.
<laughs> Kasi po, first time ko po eh.
Ibang lahi yun eh.
Opo. Dami ko po kasi nakikitang ibang muka. Sawang-sawa na po kasi ako sa mukha <laughs> ko. <laughs>
Alright. Meron ka bang mga social media page na pwedeng i-check na mga napahanga mo sa iyong awitin?
Yes po. Ini-invite ko po kayo na i-like yung page namin na Daydreamer Entertainment Production. Yan po yung production namin. At sa My name is Nicole Ulang po sa Facebook, sa YouTube, sa Instagram, and then sa TikTok.
Ayan, good luck sa iyong singing career. Thank you so much, Nicole, sa pakikipag-jamming sa amin. Ito na, mga ka-RSP, pakinggan po muli natin si Miss Nicole.
Thank you. Oh, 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 na, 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 yeah, yeah. Nang isilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo, at ang kamay nila ay iyong ilaw. At ang nanay at tatay mo, di malaman anong gagawin, minamasdan pati pagtulog mo. At sa gabi napupuyat ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo. At sa umaga na may kalong ka ng iyong ama, tuwang-tuwa sa'yo. Ngayon ay malaki ka na, nais mo'y maging malaya, di mo sila payag, walang magagawa. Ikaw nga'y biglang nagbago, naging matigas ang iyong ulo, at ang payo nila ay sinuway mo. Di mo man lang inisip na ang kanilang ginagawa ay para sa'yo. Pagkat ang nais mo'y masunod ang ayaw mo, di mo sila pinapansin. Nandaan pa ang mga araw at ang landas mo'y naligaw, ikaw ay nalulong sa masamang bisyo.
At ang una mong nilapitan, ang iyong inang lumuluha. At ang tanong, anak, ba't ka nagkaganyan? At ang iyong mga mata'y biglang lumuha nang di mo napapansin. Pagsisisi sa isip mo't nalaman mo, ika'y nagkamali. Pagsisisi sa isip mo't nalaman mo, ika'y nagkamali. Pagsisisi ang sa isip mo't nalaman mo, ika'y nagkamali.